Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Salpukan ng tricycle at truck sa Polangui, Albay, isa patay, dalawa sugatan. Vietnamese national na may kasong frustrated homicide arestado sa Taguig. Habagat season nagsimula na. Isa hanggang dalawang bagyo posibleng pumasok sa bansa ngayong Hunyo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sapul sa dashcam ang pagbangga ng isang tricycle sa kasalubong na truck sa Maharlika Highway sa Barangay Ubaliw, Polangui, Albay, pasado alas-singko ng hapon ng May 31. Sa naturang video, makikitang nasa center lane ng tricycle nang bigla nitong makagitgita ng itim na sedan sa kanan nito, saka ito napunta sa kabilang linya kung saan na ito nasalpok ng wing van truck. Isang babaeng sakay ng tricycle ang kumpirmadong patay habang nasa kritikal na kondisyon ng driver nito at sugatan ng isa pang sakay. Tinutuntun na ng pulisya ang kotseng sangkot sa insidente na nagtungo umano sa Naga City. Arestado ng mga operatiba ng Pasay City Police ang 30 anyos na Vietnamese national na may kasong frustrated homicide noong Biyernes, May 30 sa isang condominium sa Taguig City. Ayon sa Pasay City Police, naganap ang krimen sa isang restaurant sa Pasay City kung saan kapwa Vietnamese ang nakaalitan ng suspect. Itinanggi ng suspect ang krimen at giniit na biktima lang din siya ayon sa pulisya. Mahigit 2 taon na rin umano naninirahan sa Pilipinas ang akusado. Nasa detention facility ng Pasay City Police Station ang akusado at nasampahan na ng kasong frustrated homicide na may piyansang 72,000 pesos. Asahan ang pagpasok ng isa hanggang dalawang tropical cyclones sa Philippine Area of Responsibility o PAR ngayong buwan ng Hunyo ayon sa PAGASA. Sa weather forecast ng ahensya ngayong araw, sinabi nitong ang mga posibleng low pressure area na maaaring mabuo bilang tropical cyclone ngayong buwan ay may tsansang dumaan sa kalupaan ng bansa. Ngunit posible rin itong mag-recurve northward o northeastward patungo ng northern boundary ng PAR o sa Taiwan at Japan areas. Itong Biyernes nang opisyal nang idineklara ng PAGASA ang pagsisimula ng habagat season na hudyat ng pagpasok ng panahon ng tag-ulan sa bansa. Inaasahang magdadala ng pag-ulan ng southwest monsoon sa malaking bahagi ng Luzon ngayong araw. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.